Para mas masaya ang umaga natin, magchismisan may trivia na tayo. Let's play!
Sang Tanong, Sang Sabog!
Sang Tanong, Sang Sabog! Ito ang alay natin today. Ang gumaganap bilang Julio sa Pulang Araw, Epy Quizon.
Hey, congratulations sa Pulang Araw. Napakaganda po. <laughs> Ako nagko-congratulate sa sarili ko.
<laughs>
Alam mo, marami na.
Alam mo, kuya, the best ka talaga.
Kuya Epi, marami na bibiktima yan. Marami na bibiktima yan.
Oo. Totoo. Alam mo, kakaiba ka talaga.
Ay, pero, pero totoo, congratulations talaga sa Pulang Araw, Epy. Napakaganda, napakahusay ng pagganap mo. Kaya naman, eto na ang ating mga kapuso na talagang gabi-gabing nakatutok.
Ah.
Ayan, imbitahan mo sila, dali.
Tama, tama.
Yes, so gabi-gabi po sa Netflix. Uh, manood po kayo ng Pulang Araw sa G M A seven. Gabi-gabi rin po, Mondays to Saturdays. Yan.
Yan, di ba? Pasabog talaga ang Pulang Araw. Kaya naman itong katanungan, Epy, magpapasabog ka na ba?
Thank you. Dito? <laughs> Para, may lisensya ba to? Parang delikado yan. Oo, oh, magpapasabog na!
Kaya, kaya, upo ka na.
Parang, um, wala naman.
Ayan, sige, sige. Suot mo na yan. Epy, heto na ang unang sang tanong!
Sang Sabog! Bog, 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 bog!
Noong bata pa si Rochelle Pangilinan, anong gamit niya ang madalas na nawawala? A. Chinelas. B. Bimpo.
Ay, nako mang, tsinelas yan.
Ladies, bakit mo nasabing tsinelas?
Oo. Laging nawawala kasi wala naman talaga siyang tsinelas.
Tama.
Grabe ka naman.
Oo, sa totoo lang. Hindi, ito po kasi yan ah, dancer, syempre, si
Correct.
Eto,
Miss Rochelle, di ba?
Tama.
kilalang kilala ni Sugar.
Tama.
Bata pa lang, bata pa lang si Ate Rochelle, nakaboots na yan.
Ate, kapatid, ha?
Oo, ipinanganak yan, nakaboots na yan talaga para ready-ready siya sa pagsasayaw niya.
Kapatid mo si Rochelle.
Parang ito lang si Ate Sugar, di ba?
Oo, naka-boots din.
Oh.
Kung pag-aaralan natin ang etymology o ang pinagmula ng pangalang Rochelle Pangilinan, ang Pangilinan ay galing sa Tagalog word na pangilin.
Okay, Kuya Kim. O, pangilin.
Ibig sabihin, magbibimpo. O
Oo.
Wow.
lilinisin. At ang Rochelle naman ay galing sa old German word na roche. To roche or to rub your face with a bimpo.
Oh, Roy. Torap. Ay, oo nga.
So, therefore, bimpo ang ano ang ginamit.
Ah.
Ang dami mo sinabi, Kuya Kim, di po lang pipiliin mo.
Ba't
<laughs> Alam
Ba't nakikialam pa?
nakikialam pa? Nakikialam ka?
Kaya naman di namin kayo pinapakailaman
Ah!
Oo nga eh.
ah.
Ata!
Nagbibigay kami ng mga science dito at
yung...
Yes.
mga facts eh.
Ah, Epy, okay ka lang ba?
Gusto ko yung scientific explanation.
Diba? Ganda, no? Oo.
Ah, di ba?
<laughs> may, may scientific explanation si Kuya Kim eh.
Bimpo! So, ano nga magiging kasagutan mo ngayon dyan? Paano yan? So, bimpo!
Bimpo.
Bimpo daw! Kabog or sabog in!
Five, four, three, two, one.
Ayan!
Oh, di,
Kuya Epy naman, bakit naman di ka naniwala sa amin?
di ba sinabi ko sa'yo, hindi porket marami sinasabi,
Nagpadala ka sa mga ano eh.
Kasi nga, lumaki daw siya sa Malabon.
tama?
So, doon daw talaga madalas nawawala si Nelas.
Ha?
Ay, ito na ang iyong pangalawang sang tanong!
Ang bango, ang bango ko na.
Sang Sabog!
Ayon kay Angelo De Leon, anong item ang hindi pwedeng mawala sa bag niya? A. Toothbrush or B. Chili powder? Yes.
Alam mo naman si Angelo, maraming item yan eh.
Ah.
Magkakita yung bigayan ng ano, toothbrush.
Good, good item.
Good item yung toothbrush. Kailangan yung, ah, ah, yung toothbrush niya, yung electric, yung automatic na siya yung nagtutoothbrush, tapos naggagargle, may parang bidet na simple, ano yung maliit na bidet.
Ay!
Ang galing mo, ang galing mo.
Meron yung bidet yun.
Oh, ayoko maniwala sa'yo.
Parang may, may bidet.
Hindi kasi si Miss Angelo, syempre pag nagtitaping tayo, di ba, dumarating yung point na aantukin ka na kasi anong oras na.
Ah.
Pero hindi siya nagkakape. So ang chili powder, hinahalo niya sa tubig, yun ang iniinom niya, yun ang pampa-energy niya.
Oh, at ano, ano ginagawa niya? Ginagawa niya? Ah.
Tama, tama, tama.
Ah.
Oo, kasi may ang chili powder, may mga antioxidant din yan, di
Oo.
Tama.
natin alam, nakakalakas.
At saka maganda rin yung pag, pag heavy scene, mga iyakan.
Ang
Oh, yes, dark.
Ang baboy mo, fake!
baboy mo, fake! Ang baboy nun, ha, fake?
Chili powder nilalagay sa tubig.
Oh, ang baboy nun, Kuya Kim.
Tsaka maraming vitamina yun, kuya.
Oh, oh.
May vitamin E, C, D, zinc. Lahat lahat ng vitamins nakalakip doon dahil si ate healthy, ano yun, eh, healthy living.
Yes. Healthy living.
Alam mo si si Angelo, palagi ko palagi kami kumakain sa set na yung ano, pagka, palagi may nagpapaluto.
Angelo. Oh, isang set kayo, oo. Oh.
Never naman naglabas ng chili powder yan.
Hindi,
Oh.
Ay.
sinisikreto niya kasi.
Pero yan, bago kumain, nagtutoothbrush na.
Yan,
Yeah.
Oo.
nauuna na.
Ay, kakain na tayo. Siya lang.
Toothbrush muna.
Ganun kalinis na si Angelo bago kumain.
Kakain, magtutoothbrush muna.
O, pagkakain niya, toothbrush ulit.
Pagkatapos kumain, tsaka maggagano ng ano, ng uh, chili powder.
Oo. Pagtapos ng makeup, toothbrush ulit.
Aba, aba, grabe.
Oo, oh, ganyan natin mo.
Alright.
Toothbrush.
Mm.
Toothbrush, kabog or sabog in.
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
Ito na ang iyong pangatlong isang tanong.
Pero, sagsabog!
Sang
Anong popular Pinoy dish ang hindi kinakain ni Alden Richards? A. Kinilaw. B. Menudo.
Ay, nako, ako, tropa ko yan. Nakasama ko siya sa isang ano, guesting.
Yes.
Ah.
Tapos nag-P A ako sa kanya kasi talagang gusto-gusto ko si Alden, mabait eh. Ganon kami ka-close, kuya. Kilala mo ko, kuya, di ba? Siyempre hindi.
Ah.
<laughs> Di ba? <laughs> Ayun. Si Alden, kilala kilala ko yung tropa ko yan. Kinilaw.
Oo.
Tama ka.
So,
Hindi kasi raw. Raw ang kinilaw.
Ro. Ro, ro.
Oo.
Oo. Kasi diet siya eh.
Ayaw niya ng mga
Alam mo ba na ang Menudo noong nineteen eighty sa isang sikat na banda? At ang pinakagrupo niyan, si Ricky, ang pangalan, Robbie Martin.
Yes. Ni Robbie Martin.
Ricky Martin.
Ricky
Ricky Martin,
Ricky
Martin, ah,
hindi.
Martin.
Robbie Rosa.
Robbie Rosa.
Robbie Rosa.
Robbie Rosa.
Robbie Rosa.
Robbie Martin.
Pasyete ang buhok niyan. Eh, ayaw na ayaw ni Alden yung pasyete ang buhok.
Ah, okay.
Ayaw. So, ayaw niya kumain ng menudo.
Menudo.
Mm.
Sige.
Dito menudo, dito naman ay kilawin. Ano magiging kasagutan mo dyan, Epi?
Yes.
Kung hindi siya kumakain ng minudo, hindi siya kumakain ng spaghetti bolognese. So, ang dami, di ba? Ang dami.
Oo, oo, oo.
Yung kilawin, pang preferred, ano talaga, kasi may hilaw na
Tama.
Pulutan, pulutan.
isda. So ako, doon ako sa kilawin.
Kilawin! Okay, kilawin daw!
<laughs> Walang tiwala.
Kabog or sabog in!
Five, four, three,
five, four, three,
Two,
two, one.
two,
one! Perfect zero!
Niloloko niyo ako! Niloloko ako ng mga to!
Kumusta?
Patingin ang mga sagot!
Ayan, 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 ayan.
Yan, mali ka talaga, Brad.
Diyan, dyan.
Totoo, huwag ka mag-alala, kuya.
Tatlo?
Pag dito ka sa Tiktoclock na maluloko ka talaga.
three zero? A or B?
Ayan.
O, kamusta na ba experience mo sa Buwisit Blaster, Epy?
Ayoko na, huwag niyo na i-guess dito, ha?
<laughs> Pero Epy, Epy, alam naman namin game na game ka eh, di ba?
Oo naman, oo naman.
Maraming maraming salamat, Epy, sa pakikipagkulitan sa amin. And of course, congratulations sa pagkagaling-galing mo sa Pulang Araw.
Thank you, thank you.
Tutok lang mga tiktropa. Teka muna, last plug. Pulang Araw, go.
Yes, Pulang Araw po sa Netflix. Gabi-gabi po yan. Saka sa G M A seven, eight o'clock. Ang uh, sa Netflix every eight o'clock, uh, bagong episode po yan.
Mm. Maraming maraming salamat. Susunod ang tapatan ng mga Pilipinong may pusong kampiyon. Tanghalan ng Kampeon sa pagbabalik ng
TikTok!